Binabantayan na ng tropa ng Philippine Coast Guard o P C G ang Escoda o Sabina Shoal dahil sa ginagawang pagtatambak ng mga wasak na corals na pinaniniwalaang paghahanda ng China sa reclamation o itatayong artipisyal na isla sa ibabaw ng maritime feature na malapit lamang sa Palawan sa halip na sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela sa post sa Twitter na sa ginawang tatlong linggong deployment ng B R P Teresa Magbanua sa Sabina o Escoda Shoal, naobserbahan na ang low tide elevation o L T E na nakapalibot sa shoal ay katulad ng sa Sandy Cay. Iniulat din ni Tarriela na may mahigit tatlumpung Chinese militia vessels bukod sa mga research ship ng China, Navy vessels at isang helicopter ang naobserbahan sa deployment ng B R P Teresa Magbanua sa naturang shoal. Ginagamit aniya ng China ang mga corals bilang pantambak at sa ginagawang ito ay kailangang sirain ng mas marami pang corals para sa island reclamation. Nakapanlulumo ang dinatnan ng P C G sa isang bahura natin malapit lamang sa Palawan. Sumambulat sa kanilang tambak ng mga patay na corals at naging halos kulay puti na ang seabed. Wala na din halos buhay na corals at mga yamang dagat sa lugar. Ito ang nakakatakot na nadiskubre ng Philippine Coast Guard sa Sabina Shoal. Katulad ito na nangyari sa Sandy Cay kung saan din itinambak ang mga patay na corals at naubos ang buhay ng mga yamang dagat doon. Subalit sa Sabina Shoal ay nagsisimula pa lamang ang kanilang ginagawang pagtatambak at hindi katulad sa Sandy Cay na lumaki na ang reclamation area. Nakakabahala umano ito ayon sa P C G kaya agad na idineploy ang B R P Teresa Magbanua sa lugar na nasa dalawampu't anim na araw nang nagbabantay sa naturang parte ng karagatan. Tila hindi talaga nauubusan ng China sa kanilang ginagawang pakulo sa West Philippine Sea at ginagawa nila ang kung anumang nais nila kahit alam nilang hindi nila ito opisyal na pag-aari. Patuloy pa rin ang pagpapatayo ng China ng mga artificial island sa West Philippine Sea. Ito ay upang maging dominante ang kanilang puwersang militar sa oras na mangyari na ang kinatatakutan ng marami dahil na din sa natalo ang kanilang ipinagpipilit ang nine dash line na mapa na nagpapakita ng kanilang kabuuang pagmamayari ng buong South China Sea. Mas naging agresibo na lamang ang China pagdating sa pagpapagawa ng artificial island sa West Philippine Sea upang maging dominante pa din sa pinagagawang teritoryo. Bukod dito, tulad ng aking nabanggit sa mga nauna ko ng video, maritime rights at hindi soberanya ang dinesisyonan ng tribunal. Ibig sabihin, tuloy pa rin ang pagtatalo sa teritoryo. Nakakapagtayo sila ng mga facilities, isla at estruktura sa mismong teritoryo natin. Nakakagawa ng mga artificial island at mga base militar pa. Akalain mong naitayo nila ito noon nang walang tumututol at patuloy pa rin nila itong nagagawa hanggang sa kasalukuyan. Pero bakit nga ba hindi nakikialam ang ibang mga bansa? Ito'y dahil wala din namang ginawang hakbang noon ang sarili nating bansa. Inisip nila na ayos lamang ito para sa ating gobyerno kaya wala nang naging aksyon ang ibang mga bansa. At dahil hindi tayo kumikibo, tuloy-tuloy ang ginawang pagpapatayo ng kung ano-anong mga estruktura ng bansang China sa bahagi ng teritoryong nasasakupan natin.
Subalit simula nang pumasok ang bagong taon, tila unti-unti nang nag-iiba ang ihip ng hangin at nagiging agresibo na rin ang Pilipinas, pero syempre sa mas maingat na pamamaraan. Noong Enero, inanunsyo ng ating mga kinauukulan ang tungkol sa pagde-develop natin ng ating mga sariling isla sa West Philippine Sea, kahit pa ang mga ito ay inaangkin na ng China. Gagawa na din ang ating bansa ng sarili nating mga gusali sa mga naturang isla upang magamit ng ating mga isda at tropa sa tuwing sila ay papalaot sa karagatan. Ang pahayag ay galing mismo kay Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Ang plano na ito ay tila sagot na din sa ginagawang panghaharas ng China sa ating mga barko at bangka sa sarili nating teritoryo. Hanggang sa kasalukuyan kasi hindi pa din tumitigil ang China sa kanilang mga ginagawang iligal na aksyon sa West Philippine Sea. Bukod sa Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal, naniniwala ang Pilipinas na sa atin ang walo pang mga isla at bahura sa South China Sea na inaangkin ng China at parte pa ang mga ito ng ating exclusive economic zone. Ayon kay Brawner, i-improve umano nila ang lahat ng siyam na mga bahura at isla at isa na dito ay ang Thitu Island at most strategically important sa South China Sea. Kilala din ang isla na ito bilang Pag-asa Island na nasa tatlong daang milyang layo mula sa mainland ng Palawan. Maglalagay din ang ating kapulisan ng desalination machine na kung saan kaya nitong i-convert ang maalat na tubig ng dagat at upang magamit ng ating mga tauhan at mga mangingisda. Ilalagay ang naturang makina sa Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal upang magamit ng mga sundalo natin na nasa loob ng barkong kinakalawang na B R P Sierra Madre. Ang aksyon na ito ng Pilipinas ay parte pa din ng ating Military Modernization Program. Bukod sa pagde-develop ng ilan nating mga isla para sa ating mga tropa at sa mga Pilipinong mangingisda, tuloy na tuloy na ang konstruksyon din ng bagong pantalan sa Kalayaan Island sa West Philippine Sea. Ito'y matapos na maglaan ng eight hundred million pesos ang pamahalaan na alinsunod na rin sa planong pagpapalakas ng maritime security sa isla. Layunin din ng proyekto na may mapupuntahan ang mga nabubuli na mangingisda sa gitna ng maritime dispute. Nabatid na ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chair at Makati City second District Representative Luis Campos Junior, itatayo ang bagong port sa Maylawak Island na ikalawa sa pinakamalaking landmass sa Kalayaan Island. Matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng Spratly Archipelago ang pantalan kung saan ang nasabing pondo ay isinama sa twenty twenty-four General Appropriations Law sa gitna ng nagpapatuloy na pagtatayo ng artificial building sa Spratly Island. Noong Abril lamang, muli na namang isinulong ng isang party list representative ang agarang pagpapatibay sa panukalang magtayo ng fishing shelter at port o pantalan sa West Philippine Sea at Philippine Rise o Benham Rise.
Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, ang House Bill ninety eleven o Fishing Shelters and Ports Act ay makakasuporta sa inilabas na Executive Order Number fifty-seven ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para palakasin ang maritime security ng Pilipinas sa gitna na rin ng pagiging agresibo ng China sa ating teritoryo. Sa ilalim ng panukala, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, katuwang ang Department of National Defense o D N D at iba pang mga kaukulang ahensya, ay aatasang magpatayo ng fishing shelters at ports sa siyam na maritime features sa W P S at Philippine Rise. Partikular dito ang Lawak, Kota, Likas, Pag-asa, Parola, Panata, Patag, Rizal Reef at Ayungin Shoal. Para sa mambabatas, mahalaga ang panukala sa pagtiyak ng ating soberanya at bilang proteksyon na rin sa mga Pilipinong mangisda. Hindi aniya tayo maaaring magwalang kibo na lang sa pambubuli sa atin ng dayuhan sa ating sariling bakuran. Our territorial waters are vulnerable, so are the lives of our fishermen, our food security soldiers. It is the government's responsibility to support them and protect their rights from foreign interference in order for them to continue their traditional fishing rights and improve their livelihood, sabi ni Lee. Paraan din na niya ito upang iparating ang mensahe na ang West Philippine Sea at Philippine Rise ay sa atin. Nakataya dito ang integridad ng ating teritoryo, ang dignidad at kabuhayan ng mga Pilipino. This measure can sustainably ensure and send a loud message that the W P S and the Philippine Rise are ours. Atin ito, giit ni Lee. Bukod dito, meron na rin tayong sariling barko na may water cannon na din kagaya ng kung ano ang meron ng China, pero tiyak na mas malakas ang sa kanila. Ang barko na ito ay inorder ng isang ahensya ng ating gobyerno tulad ng China. Meron ding water cannon ang naturang bagong tugboat ng Pilipinas na maaaring ipanglaban sa apoy. Malakas din ang water cannon nito, oil spill prevention at maaari din itong gamitin sa paglalagay ng mga buya upang markahan ang ating teritoryo. Kasama ito sa proposal ng Pilipinas sa isa pa nating ahensya ng gobyerno. Ang barko na ito ay magbibigay ng mas malakas na kakayahan sa ating mga sundalo at tauhan na magbabantay at maghatid ng supply sa West Philippine Sea. Bukod sa patrol vessel ng B F A R, pati na rin ang isang steel hull na fishing vessel ay ginagawa na rin para may maasahan ng ating mga mangisdang Pilipino. Hindi man ganoon kalakas ang bagong floating asset ng Philippine Coast Guard, tiyak na malaki pa rin ang tulong nito lalo na sa ating mga tauhan na nagbabantay sa West Philippine Sea at iba pang bahagi ng ating karagatan. Pero sigurado na hindi pa din magpapadaig ang China at tiyak na maglalabas na naman sila ng kung anumang sandata na ipangtatapat nila sa ating bagong barko. Subalit una nang sinabi ng maraming mga eksperto na hindi gaganti ang Pilipinas sa ginagawang tila panghaharas ng China sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Ayon sa ilang analyst, hindi masasabing armed attack ang paggamit ng water cannon ng China sa barko ng Pilipinas, kaya hindi ito sapat na dahilan para ipatupad ang Mutual Defense Treaty ng bansa sa U S.
Hindi umano dapat gamitin ng dahas ng ating bansa upang matikman din ng China ang kanilang hinahanap. Pero marami ang nagngingitngit na sapat na umano itong dahilan upang direkta na tayong gumanti sa China. Paano kung sa pagbomba nila sa atin ng tubig ay lumubog ang ating mga barko? Paano kung may malubhang masaktan at ang mas malala pa? Paano kung may masawi dahil sa ginagawang ito ng China? Para sa ilan, hinihintay umano ng Pilipinas na may masawi pa sa ating mga tauhan. Sa tingin nyo, Paps, ano nga kaya ang magiging reaksyon ng China na ngayon magpapagawa na din tayo ng sarili nating mga gusali sa West Philippine Sea? Huwag kalimutang mag-iwan ng inyong matalinong opinyon sa comment section sa ibaba ng video ito. Salamat po.